They are all best counter-terror unit in the world. Do you agree with our list operations? Is analyzing Israel's
Ang Israel Defense Forces ay nasa isang lihim na operasyon sa sentro ng Rafah sa Gaza Strip. Ang operasyon dito ay halos walang impormasyon, ngunit lumitaw na natagpuan ng mga sundalong Israel at nakahanap ang mga sundalo ng mga site para sa paglulunsad ng long-range rockets sa Israel malapit sa hangganan ng Egypt. Samantala, sa hilagang hangganan ng Israel ay halos 48 oras ng matapang na pagsisikap ng Israel at matunghayan ang mga pangkat ng bombero sa pagkontrol sa napakalaking sunog na gawa ng Hezbollah rockets na pinaputok patungo sa Israel. Bilang ganti sa onslaught na ito, hindi natinag ang Israel. Itinarget ng IDF ang mga pinuno ng Hezbollah at mga site sa paglulunsad ng rockets sa buong southern Lebanon. Nakahanda din ang iba pang aktibong war front ng Israel sa Judea at Samaria. Ang IDF ay nagulat na sa loob ng 24 na oras na bakbakan ay napaslang dito ang senior commander ng Hamas sa lungsod ng Nablus. Ngayon naman, tingnan nating mabuti ang sitwasyon sa kanluran pagkatapos ng 48 oras na mahirap at mapanganib na gawain ng mga bumbero. Ang apoy na ginawa ng Hezbollah, ang mga raket ay bumagsak sa mga bukas na lugar na puno ng tuyo at patay na damo at mga puno sa unang bahagi ng linggong ito. Nakontrol ang ekonomiya at pinaniniwalaang napakalaki ng pinsala sa organisasyon ng mga fruit grower sa Israel. Inihayag na daan-daang donam acres na mga halamanan, peras, apple, nectarine at nasunog ang mga ubasan ng alak. Hayaan mo akong gumawa ng maikling komento. Tumatagal ng mga taon ang pagsusumikap at maingat na pagpaplano upang umunlad itong mga punong namumunga at ilang sandali lamang ng senseless evil upang ilunsad ang mga rockets ay natupok. Ito ay isang mabuting metapora para sa laban ng mga Hudyo na nilalabanan sa Israel ay matagal na maraming hirap at pagpaplanong magtayo ang Israel sa isang matagumpay na yumabong na estado sa gitnang silangan. Ang mga kaaway nitong mga bansa ay maaaring magkaroon ng matagumpay at maunlad na estado. Ito ay kung handa silang ilagay sa parehong pagsusumikap at pagpaplano. Ngunit hindi yan ang hangarin ng kaaway ng Israel. Sa halip ay ang pagsira sa kung ano ang mga ibinuo ng Israel ang kanilang pakay.
Naiinis ang mga kaaway ng Israel dahil sa mga nakakamit na tagumpay ng mga Hudyo dahil sa pagsisikap, pagpursige at sa pamamagitan ng paniniwala sa Diyos sa kung ano ang kanyang ipagkakaloob. Ito ay nagpapakita sa lahat na ang Diyos ng Israel ay totoo. Kaya naman, mas lalo silang nagngingitngit at ito ang nag-uudyok sa kanila upang salakayin ang Israel at subukan at gibain sa halip na bumuo ng isang bagay na positibo. Balikan natin ang battleground. Ang Chief of Staff ng IDF na si Major General Herzi Halevi ay tinungo ang mga posisyon ng IDF sa hilagang hangganan noong Martes at sinabi sa mga mamahayag na sumama sa kanya. Ang IDF ay handa at handang harapin ang matinding laban laban sa Hezbollah na lalong tumitindi ang apoy ng digmaan at direktang umaatake sa Israel. Batid kasi ng Hezbollah na sa anumang sandali ay tuluyan ng babagsak ang Hamas sa Gaza. Kaya naman pilit na kinukuha ng Hezbollah ang atensyon malayo sa labanan sa pamamagitan ng pagpapaputok ng mas malaki kaysa karaniwang barrage ng mga rockets at UAVs sa Israel. Ang mga barrage na ito ay hindi kasing pulido at hindi pinlano, kaya nagkamit ng kabiguan ang Hezbollah. Sa kabilang banda, ang IDF ay nakagawa ng fire model, isang offensive battle formation laban sa pagpapaputok ng Hezbollah squad. Ang resulta ay dusi-dusinang mga terorista ang na-neutralize sa huling 10 araw. Ito ay putol-putol na Hezbollah command and control, istruktura ng mga bala at pagkuha ng ilan sa kanilang pinakasinanay at may karanasan sa larangan ng digmaan. At ito ay nangangailangan ng isang malakas na tugon at marahil ay nagpapahiwatig pa ng kaunti ng pagpanik sa panig ng Hezbollah sa Northern Command. Gayunpaman, ang IDF ay nagpapatakbo ng isang serye ng aerial observation, ibig sabihin kasama ang mga advanced drone array na maaaring lumipad sa matataas na lugar sa labas. Ang saklaw ng pandinig at paningin ng mga iyon sa ground. Pinamamahalaan ng IDF ang pagmamasid patungo sa mga lugar ng paglulunsad at pagmamasid sa mga abandoned villages sa panahon ng pagbabantay sa mga pangkat ng labanan. Ang brigada na nagpapatakbo sa hilagang arena ay inihahanda ang paraan ng pag-atake upang tamaan ang mga figure na iyon at sinusunod mula sa sandaling masulyapan ang mga terorista na papalapit sa launch barrel o sa mga armas.
Lumipat tayo ngayon sa sitwasyon sa Judea at Samaria kung saan ang IDF ay tahimik na nagtatrabaho sa nakalipas na ilang buwan upang panatilihin ang mga Israel at ligtas ang mga Palestinian mula sa terorista at mga criminal gang. Nitong Martes, ang IDF ay naglunsad ng isang operasyon sa pinangangasiwaan ng Palestinian Authority, ang lungsod ng Nablus. Ang planong hanapin at kung maaari ay arestuhin ang pinuno ng Hamas sa lungsod na ito. Ang sumunod na nangyari ay isang bagay na sa pelikula mo lamang mapapanood nang hindi niya alam na ang IDF ay may eksaktong impormasyon tungkol sa kung saan siya pupunta at kung ano ang damit na kanyang balak isuot sa parte upang madali nila siya makilala sa gitna ng karamihan. Ang mga secret agent ng Israeli Security Services ay dumating sa party na nagdisguise na parang waiter at pumasok sa hall sa pamamagitan ng isang side entrance. Nang napagtanto ng leader ng terorista na siya ay natunton, agad siyang tumakas sa bubong ng gusali. Inilabas ang kanyang baril at nagsimulang magpaputok. Ang mga humahabol sa kanya ay gumanti ng putok at sa isang iglap ay tapos na ang lahat para sa kanya. Ngunit hindi pa tapos ang mga ito. Ang puwersa ay kinakailangang umalis sa lugar sa gitna ng Nablus sa ilalim ng mala impyernong mga bala na pinaputok sa kanila mula sa bawat direksyon. Sa loob ng 2.5 oras, ang puwersa ng Israel ay nakaalis sa lugar ng walang casualty. Nakilala ang target ng operasyong ito bilang si Adam Faraj, 25 taong gulang. Siya ay kumander ng mga teroristang puwersa ng Hamas sa kampo ng Balata at nasangkot sa ilang kamakailang pag-atake, kabilang ang isang car ramming attack noong nakaraang linggo na nagresulta sa pagkamatay ng dalawang IDF mula sa 90th Batalyon ng Kfir Brigade. 500 teroristang operatiba ang napaslang sa operasyong ito sa Judea at Samaria. Isang huling kwento mula sa nakalipas na 24 na oras ay nagsasangkot ng kahilingan para sa mga warrant of arrest para kay Israeli Prime Minister Benjamin Netanyahu at Defense Minister Yoav Gallant. Ang US House of Representatives ay bumoto noong Martes upang aprobahan ang mga parusa sa International Criminal Court sa Hague bilang tugon sa mga warrant na ito. Gayunpaman, ang panukalang ito ay malamang na hindi madala sa boto ng Democratic controlled sa Senado ng US at naging posible kay Pangulong Biden na maiwasan ang pagkuha ng pampublikong paninindigan sa isyu na ang White House ay naglabas ng isang pahayag bilang tugon sa mga warrant na nagsasabing sila ay nag-alala tungkol sa mga taga-usig Kawalang ingat, ngunit tutol sa pagpataw ng mga parusa. Ito umano ay isang digmaan sa pagitan ng mabuti at masama at alam natin kung kaninong panig ang Diyos. Ang Washington at Paris ay naghahanap ng de-escalation. Batid ng mga bansang ito na ang Israel ay nagnanais pa ring solusyonan ang sigalot ng Hezbollah at Israel sa pamamagitan ng isang diplomatikong solusyon. At maliwanag na iyon ang solusyon na gusto din nila at sinusubukan ng US at France na maituloy. Itinuring ng Estados Unidos ang Hezbollah na isang teroristang grupo. Ang Hezbollah ay nagbigay ng senyales sa tuluyang pagiging bukas nito sa isang kasunduan na nakikinabang sa Lebanon. Ngunit sinabing walang mga talakayan hanggat hindi umano inihinto ng Israel ang opensiba sa Gaza. Isang bagay na pinagsisikapan ng mga tagapamagitan na makamit. Ipinahiwatig din ng Israel ang pagiging bukas nito sa isang diplomatikong settlement na magpapanumbalik ng seguridad sa Hilaga habang naghahanda para sa isang opensiba ng militar upang makamit ang parehong layunin. Ayon sa pahayag ni Prime Minister Benjamin Netanyahu, sino man ang nag-iisip na maaari nilang saktan ang Israel, sila ay uupo ng walang ginagawa. Ito ay isang malaking pagkakamali. Sa isang paraan o iba pa ay ibabalik umano ng Israel ang seguridad sa Hilaga. Dagdag pa ng punong ministro na handa ang Israel para sa malakas na pagkilos sa Hilaga. Nagbabala siya noong Disyembre na ang Beirut ay gagawing Gaza kung ang Hezbollah ay nagsimula ng isang tudong digmaan. Ang deputy leader ng Hezbollah na si Sheikh Naim Qassem ay naghudyat noong Martes na hindi hinahangad ng grupo na palawakin ang sigalot. Ngunit sinabi rin niyang handa ang Hezbollah na labanan ang anumang digmaang ipapataw dito. Sa isang pakikipanayam sa Al Jazeera, sinabi niya na ginamit ng Hezbollah ang isang maliit na bahagi ng mga kakayahan nito. Anumang hakbang ng Israel na palawakin ang salungatan ay sasagutin ng pagkasira, pagkawasak at paglilipat sa Israel.